Pinaimbestigahan ng Lakas C M D sa National Bureau of Investigation N B I ang source at uh, pagkalat po ng peking dokumento ng tinatawag na Oplan Horus. Ito po yung plano umanong pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte at ipa-disqualify ang mga kandidatong suportado po ng pamilya Duterte. Sa liham po na Lakas C M D kay N B I Director Jaime Santiago, kanilang sinabi na nakakabahala at mapanganib ang anilay malisyoso at huwad na dokumento na may peking pirma na layong iligaw ang mga tao at sirain ang democratic processes. Ayon po kay uh, Lakas C M D Executive Director Ana Capella Velasco, nakasira ito sa reputasyon ng liderato ng Kamara at Lakas C M D. Maituturing anya ang insidente na identity fraud, cyber libel at posibleng paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Kaya apela ho ng Lakas C M D sa N B I panagutin yung mga nasa likod ng irresponsableng pagpapakalat ng dokumento at maling balita. Sinabi ni Velasco na nagsumite na sila ng uh, ebidensya na maaari magsuporta sa investigasyon. Giit niya o giit niya na hindi lamang nakasalalay dito ang integridad ng mga opisyal kundi kredibilidad ng mga institusyon habang papalapit ang eleksyon twenty twenty-five.